Yes po, muli po isang magandang magandang araw po, mga kabarangay. At follow-up content lamang po ito para po doon sa in-upload ko po kanina. Dahil marami po yung tumatawag sa atin na talaga bang kailangan humanda na, kailangan kumilos na yung mga aspirante ngayon kahit wala pang tiyak kung kailan ang barangay at SK election. Yes po, mga kabarangay, kagaya po ng nai-content ko na po ito noon na napakarami po, mga kabarangay, ng mga nagalit sa akin at mga nambas na sinasabi ko po kasi doon sa isang content ko na kahit po yung mga pinakamatatalinong tao po na mga abogado sa buong mundo ay hindi nila mapapalusot itong RA 12232 na ito. At sa akin po kasing paniniwala ay hindi po ito pumasok or hindi siya nag-comply doon po sa tinatadhana po ng batas para i-postpone po ang isang halalan. Kaya malaki po yung aking paniniwala, mga kabarangay. Kaya nga po nasabi ko na pwede pong ma-postpone ang halalan. Pwede pong ma-postpone yung December 1, 2025 kahit na madeklara na unconstitutional ang RA 12232 na ito through technicality. So yan po nangyayari na, mga kabarangay. At talagang sa aking paniniwala po, idideklara ng Korte Suprema yan na unconstitutional. At siyempre po, bago po tayo magpatuloy, muli po inaanyayahan ko ang lahat na hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Kayo po ay aking inaanyayahan na mag-subscribe. <laughs> Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Kaya lagi ko pong sinasabi na humanda kayo, huwag kayong titigil sa ginagawa ninyo na pag-iikot sa inyong mga barangay, pagtatalaga ng mga leaders ninyo, at pakikipagkwentuhan at paglalahad ng inyong mga plataporma de gobyerno. Dahil ito po ang aking masasabi. Malamang po na hindi na nga December 1, 2025 ang halalan. Pero maaari po na hindi naman November 2, 2026. Yes po, Maaaring 2026 po yan, pero maaaring mas maaga po sa November 2, mga kabarangay. Dahil sa mga pangyayaring ito po ay talagang lutang na lutang at page po ng mga nakaupo, bintahing-bintahin po sila. Kaya kung hindi po kayo kikilos ng maaga at maghihintay pa ng anumang magiging desisyon po ng korte para sa barangay at SK election, ay talaga pong disadvantage sa inyo at makakadagdag pa yung pagiging hindi nyo pagkilos sa pagiging disadvantage po talaga. Hindi lang kasi po natin matiyak, mga kabarangay, kung bakit po napakabagal ng desisyon ng Korte Suprema. Hindi rin kasi natin alam, baka kabarangay, baka meron pong mas mga nakasalang pa na kaso na dapat po nilang pagtuunan ng pansin. Kasi po hanggang sa mga sandaling ito ay wala po tayong nababasa, naririnig sa kanilang gazette na ito po ay nakasalang na o pinag-uusapan na. So nasa kanila po yan, <laughs> mga kabarangay, at hindi po natin control ano man ang gagawin po nila. Malamang gusto rin po nilang makapagdesisyon siguro ng maaga, eh baka na talagang nagkukulang lamang sila sa panahon. Kaya kung ganyan po yung tunay na nangyayari, ay samantalahin na rin po natin yung pagkakataon na habang wala pa pong hatol ang korte, ay kumilos na po kayo, lalong-lalo na kayo ng mga baguhan. Dahil kapag, halimbawa ko na lamang ito, ihahalimbawa ko na lamang, ha? Halimbawa lang, kung nadeklara na talaga na unconstitutional itong RA 12232 at nakapag-file na kayo noong October 1 hanggang October 7 ng filing of candidacy, sa palagay po ba ninyo makakapag-ikot pa kayo? Makakapagpapakilala pa ba kayo? Makakapangampanya na ba kayo? Hindi na, tali na ang inyong kamay dahil babantayan kayo ng inyong mga kalaban. Pwede kayong kasuhan, pwede kayong ireklamo ng premature campaigning, hindi ba? So, napakaganda ng sitwasyon ngayon, samantalahin na ninyo habang wala pang COMELEC activities. Yes, habang wala pang pinapatupad itong COMELEC patungkol sa barangay SK election, kailan man yan magaganap, mga kabarangay. Kagaya po ng nasabi ko, 10 araw lamang po sakasakali ang legal campaign. So kung baguhan ka pa lamang, anong magagawa mo sa 10 araw? Eh sabi ko nga sa inyo, yung mga nakaupo, paulit-ulit na lang, re-electionist na lang. One year before election, may mga poster na yan. May mga leaders na na umiikot na ang mga yan para sa kandidatura nila. Pa kaya na sa barangay ang hindi gagawin ng ganito?
Yes po, mga kabarangay, lahat po ng nangyayari sa kasalukuyan ay puro pabor po sa mga nakaupo. May ginawa man ang mga yan o wala. Kaya samantalahin na po habang wala pang desisyon ng korte. Gawin na ninyo ang nararapat para makilala po kayo, para maihayag po ninyo yung inyong nasain na kakandidato at lalaban. Ano man posisyon po ang inyong habulin, mga kabarangay. Kaya nasa inyo po, mga kabarangay na aspirante, kung maniniwala po kayo sa aking sinasabi o hindi, nasa inyo po yan. At kaya ko lamang po ito sinasabi sa inyo dahil iba po yung politika dito po sa atin. Ang politika po sa atin ay kailangan gawin mo kung saan ka magiging advantage. Hindi ka dapat panghinaan ng loob kung sakasakali man na November 2, 2026 ang halalan. Dapat pa nga, eh, lalo ka na magsigasig sa iyong gagawing preparasyon. Sakasakali mang yan nga, November 2, 2026 nga. Walang mawawala kung mag-i-start ka na. Yes, mas mahirap po, mga kabarangay, ay yung wala kang gagawin, yung maghihintay ka pa lang. At baka darating ang araw ay ikaw naman ang magkulang sa panahon sa pagpapakilala at sa pagkuha ng <laughs> iyong mga leaders. Baka maubusan ka na ng leaders. Alalahanin mo na yung mga nakaupong yan ay may mga stable leader na yan. Yes, ma-establish na yung mga leaders ng mga yan. So, kung ikaw ay wala pang leaders at itatayo mo pa lamang yan sa loob ng 10 araw na legal campaign period, tinitiyak ko sa iyo, mahihirapan ka na manalo.